Do, do we look stupid? Look at me, eye to eye. Do I look stupid?
No, sir.
Do I look like a moron to you? Palagi mo sinasabing test run, test run, test run, test run. Parang yung ginagawa kaming bugok.
No, sir.
Kaya nga, ulitin ko, A, sabihin nyo, successful test run. B, sasabihin nyo, tumaas ang revenue for, for several hundreds of millions or billions. And C, tuloy na natin. Yun lang yun eh. Niloloko yung taong bayan. Hindi, ma'am, no, no.
Rest assured, sir.
In behalf of the taong bayan, hindi nyo kami pwedeng gaguhin dito. Promise. Kasi puro ka test run, ma'am eh. Parang ginagawa nyo kami mga stupido rito. Parang ginagawa nyo stupido ang taong bayan. Parang kayo na lang dyan sa P C S O ang pinakamatalino. Ang sasabihin nyo lang, A, successful yung test run. B, tumaas yung revenue ng e-lotto. C, tuloy-tuloy na tayo. Ikaw naman, attorney. Tumaas yung sales. Pero yung tinaas yung sales, mapupunta lang lahat doon sa, sa Pacific, yung may-ari ng ano, ng uh, yung provider ng electronic, nakikita ng three billion a year. Binigyan nyo sila ng prangkisa para makapag-operate ng lotto outlet at nag-perform ang marami sa kanila, nag-deliver uh, para kumita yung P C S O. And yet, dumating yung time na gusto nyong kumita na mas malaki, initsapwera nyo sila. Parang, kung tutusin, parang pambabastos ang ginawa nyo dito sa kanila. In the first place, di ba bago nyo mabigyan sila ng lotto outlet, gumagawa kayo ng survey, gumagawa kayo ng, pinagagawa nyo sila ng feasibility study at nire-review nyo yung, yung kanilang application, di ba? Pag nakita nyo na itong lugar na pagtatayuan nila ng lotto outlet, hindi viable to na ma-meet yung quota. So, sana hindi nyo na inaprubahan.
Uh,
Approve kayo ng approve. Pagkatapos, pag nag-low sales na hindi na-meet dun sa quota na, num- na numbers na sinet nyo, papasara nyo. Ngayon, ma'am, um, gusto ko malaman sa inyo, andito po yung mga taga-P C S O, ano-ano po yung mga hinaing ninyo na gusto niyo po iparating sa P C S O?
Ah, <clears throat> unang-una po parang um, ang hindi po namin sa ang ino-oppose po namin ngayon yung nangyayari po na e-lotto, yung online gaming po na web app na sinusulong po. Kung dati-dati po sinusulong na po nila yan, pero lumapit po kami ng K G M Garma na maapektuhan po kami at saka yung mga bata po maapektuhan. So we already pleaded to them. Eh ano po, <laughs> parang hindi naman po namin kaaway sila kasi partners po kami supposedly dapat.
So kapag natuloy itong e-lotto, mapipace out po ang napakaraming mga lotto outlet operators.
Po, kasi po ano yan eh, online po yan eh. Hindi naman po yan sa amin dadaan. We'd like to be part of that, pero yung po yatang in-approve nila, hindi po kasali ang lotto agent. So it's going to be direct, uh, what's this, uh, yung sales po dito at saka po yung income nito. Diretso na po to sa ano, sa provider sa P C S O. Ito may understanding. Nakakatampo nga po kasi they're giving fourteen percent to one provider, samantalang kami eight thousand five hundred. Katataas pa lang po ng one percent ng commission namin.
Okay pa na. Okay, so ang kita, diretso na dun sa provider.
Opo.
At yung provider, ito na yung apps, itong Pacific.
Ah, opo. I was told po, nasa kanya po na award.
Sa kanya na award, yung fourteen percent. So eventually, kayo po ay dahan-dahan mawawipe out kapag natuloy na po yung electronic betting sa lotto.
Opo. Pag nagtuloy-tuloy po yan, test run na yan.
Okay.
Uh, just to answer po, uh, Miz Javier's uh, concern po, na excluded po yung lotto agents, wala po naman kaming decision po na ganun po.
Pe- Pero sir, yeah, ang, ang mangyari kapag ah, naging electronic na ang betting sa lotto, mapipace out po sila. Bakit pa kasi pipila yung mga tao sa mga lotto outlets? Eh, very conveniently, pwede naman sila tumaya sa kanilang mga cellphones. Di po ba?
Um, Your Honor, uh, to our knowledge naman po, we there is no intention or plan to phase out po our fixed terminal lotto agents po, sir.
Pe- pe- Pero sir, i one plus one yun na lang po, sir, ano? Very elementary po ito. At bakit pa pipila yung mga tao sa mga lotto outlets? Eh, pwede naman silang tumaya sa cellphone. Kaya mababawasan yung kanilang mga income. Granting, hindi nyo sila ipapasara.
Yes.
Sabihin nyo sa kanila, continue, operate pa rin kayo. Pero dahan-dahan, mawawalan sila ng mga customer. It will no longer be viable for them to continue their business because wala nang tumataya. Then they have to shut down.
Uh,
Kasi sayang yung overhead nila. Ah, pang, pang- yung overhead nila, pa- ba- sweldo, kuryente.
I'm afraid, yes, Your Honor. Uh, I'm afraid I don't have uh, information as to that kind of uh, uh, <laughs> po, sir.
Well, now I'm telling you. Now I'm telling you, attorney, you- you're smart.
Apologies po, sir.
You're not gonna be an attorney if you if you're not smart.
Ye- yes, uh, thank you for that, Your Honor.
So eventually, mapipeso sila. Di ba?
Uh, I'm afraid I, I cannot comment to that.
Tatama ba ako, Ma'am, Ma'am Evelyn?
Yes, yes, Your Honor.
So,
We will be phased out siguro baka by the year twenty twenty-six, hindi na po i-renew yung may, may mga machines namin.
mm. so, so, so sa, sa ngayon po, dahan-dahan ng ilan sa inyo nagsasara?
Actually, may mga nasarado na nga po eh, ng mga outlets ngayon.
Ilan na pong nasarado?
Uh, out of two thousand, ano, two thousand uh, outlets, parang may nasarado na pong three hundred plus na they're crying from VisMin kasi hindi nila naintindihan kung bakit sila sinarado or terminate.
Sino pong nagsarado, nag-terminate sa kanila?
Ang mga branches po, upon orders po of the main office.
The main office, which is the P C S O.
Oh, we have been appealing po na sana i-allow pa rin sila kasi yung questions po before, before the, there's this memo that came.
So, so anong reason daw po bakit sila pinapasara?
Uh, when the memo came out po earlier, ano, by June or something, parang they were saying na the P C S O has to terminate their outlets because of low sales.
Because of low sales.
Low sales.
So merong quota.
Wala naman po. I mean, to my understanding, kasi I've been an agent for twenty years. Wala naman pong ganun eh. Sana, kung meron po palang quota, di sana po yung mga bagong bukas, nakabubukas pa lang ng, ng two months, eh, sinulatan na tapos terminate na po sila. Parang hindi po justifiable because we came from pandemic po eh, di ba? So parang pagbago pa lang po yung lotto, how can you expect them to have high sales when they already started? Normally po yung yung time frame po niyan, one year eh. Eh, pero yung marami po talagang nasarado and we simply don't understand po kasi sa dami po ng nangyayari na they're saying na hindi po nila nasabi sa amin ng mga agents na kulang pala yung machine.
So, so, so itong low sales ng mga outlets nagsara dahil sa pandemic kaya bumaba yung taya. Ma- ah, what is low sales?
Mm, wala.
Gaano ka-low ang low sales para sa P C S O?
Um, Your Honor, to answer her uh, concerns, number one, as to how low are the sales, we do not have the data because that is with our branch operation sector. Now, regarding the sales quota, to the best of my knowledge, there is a sales quota in the contracts of the lotto agents. We are asking legal to pull it up. Number three, regarding their question on the termination of the agents, I have already explained this, sir, a while ago. The termination of the agents is due to the fact that under the Philippine lottery system that was procured by the former management, sir, only six thousand five hundred terminals were ordered. However, as I have also said a while ago, the management is currently in the works of procuring a thousand to two thousand more units to address those who have been removed. So we are not deaf, ma'am, to your calls. And the G M has actually done something to address it. That is the reason.
Tama na, tama na. So magdadagdag kayo ng machines.
Yes, sir, we will.
So meron na nagsasara dahil sa low sales and yet magdadagdag pa kayo ng machines at yan papasok pa yung e-lotto.
Yes, sir.
At itong idadagdag yung mga machines, sa kanino mapupunta po ito? Anong mga lugar?
The, uh, sir, uh, to explain, sir, the reason why there were the reason why there were um agents, lotto agents, sir, that were terminated terminated is number one, due to low sales, and number two, because the former management, sir, only ordered six thousand five hundred machines under the P L S.
Teka muna, in the first place, di ba bago nyo mabigyan sila ng lotto outlet, gumagawa kayo ng survey, gumagawa kayo ng pinagagawa nyo sila ng feasibility study at nire-review nyo yung, yung kanilang application, di ba? Pag nakita nyo na itong lugar na pagtatayuan nila ng lotto outlet, hindi viable to na ma-meet yung quota. So sana hindi nyo na inaprubahan.
Uh,
Approve kayo ng approve. Pagkatapos, pag nag-low sales na hindi na-meet dun sa quota na, num- na numbers na sinet nyo, papasara nyo. So, so dapat, bago kayo magbigay ng go signal o pa-operate ng lotto outlet, kung sino man, gumagawa kayo ng feasibility study o pinagagawa niyo yung feasibility study at nireview nyo kung ilan bang mananaya sa lugar na yan, magkano ba ang pwedeng kikitain sa lugar na yan. Ang ginawa nyo, kuminsan, dikit-dikit. Meron pa kuminsan, ilang di pala, ilang metro lang, mer, di ba, pinapayagan nyo.
Um, yes, sir, we will look into we will look into it, sir, and rest assured we will address those concerns that you've raised po.
Kakadikit yung mga lotto outlets. Okay. So, ma'am, uh, kayo po, Ma'am Marian, meron kayong concerns? Wala. K- Kayo po, Ma'am Evelyn, before we wrap up itong hearing sa P C S O.
Yeah, I just hope, uh, what's this, hindi naman kami kalaban po ng P C S O. We are considered partners. Sana talaga before that, yung e-lotto po na yan na in- in-launch nyo, sana po kinonsulta muna yung mga agents, no? Kasi dati may consultations po ang agents eh, between the management and yung management and mga agents. Ngayon po kasi nawala na yun eh.
So, ibig sabihin, you were not consulted.
No, no, no. We were not.
Kayo mga lotto outlet operators, never cons- you were never consulted.
Hindi po. Hindi po. Opo.
Ma'am, sir, bakit hindi po nakonsulta bilang pasintabi, sana bilang kortesiya, sana man lang ikinausap pala sila o kinonsulta, ba't ganun, walang consultation?
Uh, Your Honor, uh, I'm afraid I don't have uh, the answer to that uh, question. I am not uh, aware if there was actual consultations or if there was none. Uh, we cannot, but uh, please allow me to uh, uh, take this up with our management po upon our return.
Binigyan nyo sila ng prangkisa para makapag-operate ng lotto outlet at nag-perform ang marami sa kanila, nag-deliver uh, para kumita yung P C S O. And yet, dumating yung time na gusto nyong kumita na mas malaki, initsapwera nyo sila. Parang, kung tutusin, parang pambabastos ang ginawa nyo dito sa kanila. Binastos nyo sila. Wala kayong gini- binigay na kahit man lang konting kortesiya na magkakaroon kami ng e-lotto, ano ang input nyo rito, ano masasabi nyo rito. Wala, ma'am, kahit na sulat man lang.
Wala po talaga. I mean, from the very beginning, I've written letters to both uh, Chairman Cua and uh, G M Robles telling them yung, yung aming position po. Ano. That's why lumapit na po kami sa Kongreso tungkol dito. Kasi nga po, ano eh, parang wala ho eh. Parang kami lang mga lotto, parang lahat kami takot po eh. Mga nag-iiyakan na nga yan.
Bakit kayo takot, ma'am?
Kasi alam po namin yung magiging consequences. Kasi we've been lotto agents for uh, twenty years. Yung iba mga pioneer po. Yung mga iba po, uh, umaasa po sila dun sa konting kita nila para man lang meron silang masustain dun sa mga pambili nilang gamot. Kasi most of the agents po ay mga P W D, senior citizens. You know, they put their money in there kasi in-expect po nila na one, one day baka magpatama rin sila at makakatulong din naman po sa gobyerno yung kanilang na, naisip na pagkakakitaan. So ngayon po marami pong nasarado, karamihan po sa kanila yung mga malalayong probinsya na hindi sila po yung nagre-represent ng P C S O dahil siyempre po dyan tayo kumukuha ng ating medical assistance. But the thing is, wala po eh, bigla lang sila nakatanggap na ganito, na kailangan kayong isarado. Pero dati nga po sasarado kami, tas ngayon po yata parang temporarily po is stoppage po yung, yung ano, yung, yung, yung ano po, yung operation.
So, so right now, did you receive a uh, notice na magkakaroon ng e-lotto?
Yeah. Ay, wala po. Wala po talaga kaming information.
Even up to now, kahit na nag-launch na sila, mag-launch na sila, wala.
Opo, ano lang po, nalaman na lang po namin yung nagpa-publish po sila sa newspaper tungkol sa e-lotto. We've been discussing that a long time ago with other friends, pero hindi po ano eh, hindi po, wala pong nagsusulat about it. Only recently lang po, nung talagang panay na po yung sabi, ilo-launch na, doon na lang namin nalaman. I mean, prior to that, ano, parang publication, we have already approached, uh, what's this, the Congress po, about the e-lotto na what's going to happen to us and the, the kids will be affected.
Okay, kita niyo po, attorney, ah, kabastusan po yun. Ginawa niyo dito sa mga lotto outlets. After so many years, they served you. The P C S O delivered money sa P C S O. Ngayon, nakita niyo, kailangan magkumita pa ng malaki. Itsapwera sila. Kawawa naman. Never consulted. Ayan, oh, presidente na mismo. Ito sila, Ma'am Inson, were you consulted? Ma'am De La Cruz, nakatanggap ba kayo ng sulat sa P C S O para sabihin, o magkakaroon ng e-lotto? Wala. So what's gonna happen to them ngayon? Ito mga six thousand five hundred lotto operators na karamihan daw sa kanila, sabi ni Ma'am Evelyn, mga P W D, mga senior citizens na umaasa one of these days magpatama sila kasi pag nagpatama, may kita rin, may commission at yun ang pinaka-source of income nila, nag-invest sila, ngayon mawawala na yon. Anong reaksyon nyo? Anong mangyari sa kanila? Of
Um, I would like to assure them, sir, that management has not made any statements of a phase out.
course, kaya nga,
No statements, sir, and there are no plans, sir, to phase them out.
yes, no plans to phase out. Wala kayong plano na i-phase out sila. Pero eventually, on their own, sila na po mismo mag-phase out sa kanilang mga sarili kasi hindi na nga po viable, wala na pong tataya. Di po ba? O, e- example ko sa'yo, sige po attorney, matalino ka. Ikaw ang lotto outlet operator. Ngayon, may dumating na e-lotto at hindi na tumataya sa'yo, nabawasan ng sixty percent o fifty percent na lang ng ano mo, sales receipts. At meron kang kotang minimit. Hindi na viable, it's either ikaw ay papasara o ikaw ay kusang magsara na lang kasi hindi ka na kumikita. Am I right? O am I right? Very right.
Um,
Hindi niyo nga pinipace out. Wala kayong sinasabi, we will phase you out. Of course, pero sila mismo ang atras kasi hindi na viable eh.
um, you, yes, you are correct, Mister Senator. However, this is the reason why the e-betting platform is only a test run of one year. Bec-
Test run. So after test run, paano kung naging successful nga? So continue.
Sir, um, part of the,
Attorney, attorney, all you need, ang sasabihin na ng P C S O, we, we've done a test run, completed na yung test run, and we We found out na successful ito, tumaas yung sales namin. Yun ang gagamitin nyo. Successful at tumaas yung sales. Therefore, itutuloy na namin. Yun lang yung dalawang yun. Successful and tumaas yung sales. Pero yung tinaas yung sales, mapupunta lang lahat doon sa, sa Pacific, yung may-ari ng ano, ng uh, yung provider ng electronic, nakikita ng three billion a year. Tumaas nga yung sales nyo. Pero sino? Kanino mapupunta yung pagtaas nyo ng sales? Kasi naibibigyan yung reason. Tumaas ang sales, kaya itutuloy na natin. So, kanino mapunta yung, pag, yung increase ng revenue nyo? Doon sa may-ari ng uh, yung provider ng electronic e-lotto. Lahat sila magsasarahan, marami mawawalang trabaho sa mga lotto outlets.
Mm.
Ito ngayon, yung e-lotto provider.
Mm.
Yun yung kikita. Kita nyo, ma'am, kanina kinumpute namin, three billion pesos a year sa fourteen percent. Buti nga, fourteen, dati twenty-two percent eh. So, ano mangyari sa inyo kapag nag-shutdown na po yung mga lotto outlets ninyo? Ano na maging trabaho ninyo?
Wala na po. <laughs> Kasi karamihan po mga senior citizen po yung mga ano eh.
Wala na.
So they, they cannot apply for a job anymore. Kasi ho, mga yung mga teachers po na nag-invest po ng kanilang ah, kanilang money, yung pension doon sa lotto, yun po yung mga umiiyak ngayon sa akin na pag nasarado kami. Ah, wala na silang pagkukunan po ng pambili ng maintenance nila.
Wala ba kayong programa? Hindi man lang kayo nakapag-isip ng programa na okay, kapag na-phase out na ito mga lotto outlets dahil successful yung e-lotto, ito yung mga programa doon sa mga mawawala ng trabaho, mawawala ng negosyo. Wala kayong ganong klaseng programa?
Um, sir, how can we have one if it is still a test run, sir?
No.
We will not, sir, with all due respect, we will not be able to know the full impact of an e-lotto if we do not conduct a test run. Of course, there will be a market study, marketing study, sir, of the impact on the sales, both online and the lotto agents.
You've been mentioning, you've been mentioning test run, and I'm telling you now, kapag hindi namin iharang to, tuloy-tuloy na yan.
And if
Ang sasabihin nyo lang, A, successful yung test run. B, tumaas yung revenue ng e-lotto. C, tuloy-tuloy na tayo. Ikaw naman, attorney, ma'am. I don't have anything against you, pero uh, niloloko yung taong bayan. Hindi, ma'am, no, no.
rest assured, sir.
In behalf of the taong bayan, hindi nyo kami pwedeng gaguhin dito. Promise. Do, do we look stupid? Look at me, eye to eye. Do I look stupid?
No, sir.
Do I look like a moron to you?
No, sir.
Kaya nga, ulitin ko, A, sabihin nyo, successful test run. B, sasabihin nyo, tumaas ang revenue for, for several hundreds of millions or billions. And C, tuloy na natin. Yun lang yun eh. Palagi mo sinasabing test run, test run, test run, test run. Parang yung ginagawa kaming bugok.
Now, sana man lang, una, hindi nyo, wala man lang pasintabi sa kanila. Tapos, sana kahit na test run, gumawa kayo ng feasibility study, okay, pag nag, naging successful to, what's next? Anong programa para doon sa mga madidisplace, mawawalan trabaho? Sana meron kayong ganun pla- kasama sa plano nyo.
We will do that, sir, and we will relay it to the appropriate committee in charge of that.
Thank you. Kasi puro ka test run, ma'am eh. Parang ginagawa nyo kami mga estupido rito. Parang ginagawa nyo estupido ang taong bayan. Parang kayo na lang dyan sa P C S O ang pinakamatalino. At alam naman natin lahat, pag hindi namin hinarang to, yung test run, tutuloy-tuloy na yan, tapos fourteen percent. three billion ang kikitain ng application. Wag naman po, ma'am. Wag naman na ipapalabas nyo kayo ng pinakamatalino sa P C S O. Kayo ng pinakamagaling. Lahat kami magbabaw na lang sa inyo. In the first place, wala man lang kayong pasintabi. Binastos nyo itong mga lotto outlet operators. Malungkot sila. Malungkot. Baka sa, sa tingin niyo po, ma'am, kailan kayo ma- total mape-phase out kapag halimbawa nagpinilit talaga nila ito itong e-lotto
I think by twenty twenty-six po talaga, baka hindi na po i-renew yung mga ano, yung pong, yeah, yung contract po ng may, mga machines.
contract?
And
Pero pag natuloy pang e-lotto, baka hindi na kayo abutin ng twenty twenty-six, baka next year magsara na kayo kasi hindi na viable, hindi na hindi na kayo nakakuha ng tamang taya, hindi na nyo nami-meet yung quota, eh lugi na kayo. Kayo na mismo siguro magsasara ng mga outlets ninyo.
ang paki, yes, ang pakiusap nga po namin, Your Honor, eh, bakit hindi ho kami isinali diyan?
Kusa.
I mean, pwede naman po kasing idaan yan sa lotto outlet yung mga hindi pwedeng makataya. I mean, they will register dun sa ano, sa outlet namin. Tapos pag tumaya sila ng online, sa amin pa rin papasok, magkakaroon kami ng konting komisyon. Eh, hindi ho kami sinali dyan eh. I think there has been a proposal. I don't know kung sino po yung nagpo-propose, pero sabi, meron daw naman pong sumali na nag-propose po, nakasali ang
So ang gusto niyo po sana, uh, pwede pa rin silang tumaya online, pero yung taya pupunta doon sa mga outlets.
Opo, I mean, kung yung i-register po yung, doon sila po magre-register sa outlet para kung yung mga dating suki hindi ho makakapunta, pwede po silang tumaya online doon.
Online. Pupunta pa rin sa inyo yung taya. So mag-register muna sa bawat outlets.
Opo. Po. I think that can be done.
So pag, pag, pag halimbawa umuulan, halimbawa ayaw nilang pumunta sa outlets, ayaw nilang pumila, so nag-register sa inyo, so pwede sila tumaya online, pero diretso sa inyo yung revenue.
Opo. Pwede sabihin, suki, ano, pakitaya naman kami rito sa ano, kasi dito na lang kami magbabayad through GCash. Tapos kami naman po kasi everyday nagre-remit po kami ng sales eh.
I mean, by the end of the day, alam naman namin po kung magkano po yung sales namin. At least po papasok din po yun sa kanila.
Pwede nyo na silang sana bigyan ng pagkakataon na para sila ay pwede mag-hire ng mga kobrador.
Yeah. Opo, opo, opo.
Di ba?
Kesa po yung mga illegal S T L po na nagkalat talagang tumatapat sa mga outlet. Kaya ho, bumabaksak po yung mga sales po ng mga outlets, particularly in Vismin. Tinatabihan po sila ng mga illegal na nag-S T L.